Mga netizens di rin kinaya ang kilig ng mahuli sa akto si Alden at Kathryn. Ang mga bituin ng pelikulang Hello, Love, Again na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards ay muling naging viral at trending sa online na mundo dahil sa kanilang bagong pagganap na nagdulot ng kilig sa publiko. Sa kasalukuyan, umaabot sa social media ang isang maikling video clip na ibinahagi ng isang tagahanga, kung saan makikita ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo at ang sikat na aktor na si Alden Richards na magkasama muli. Ang video na ito ay agad na umani ng maraming views at reaksyon mula sa netizens. Sa clip, makikita na kasama rin nila ang ilang mga bata na labis nilang pinasaya at pinasigla. Ang pagkakakasama ng mga bata sa video ay tila nagbigay ng dagdag na saya sa kanilang pagganap. Kitang-kita sa video ang ligaya at saya sa mukha ng dalawa habang nakikipaglaro at nakikipagkulitan sa mga bata na nagpakita ng kanilang pagiging maalalahanin at masayahin. Ang reaksyon ng mga netizens ay punong-puno ng papuri at tuwa. Maraming mga viewers ang nagkomento ng kanilang admiration para sa magandang relasyon na nabuo sa pagitan ni Kathryn at Alden, at kung paano nila naipadama ang kanilang saya sa pamamagitan ng simpleng pakikisalamuha sa mga bata. Ang kanilang natural na pagkakatuwa at likas na charm ay tiyak na umaapekto sa kanilang audience, kaya't hindi nakapagtataka na agad na nakakuha ng pansin ang video. Ang mga ganitong klaseng moments, kung saan makikita ang kanilang tunay na mga pagkatao, ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa kanilang mga tagahanga. Maraming tao ang humahanga sa kanilang kakayahang magbigay ng kasiyahan at pagmamahal sa mga tao sa kanilang paligid, kahit sa mga simpleng pagkakataon tulad ng paglalaro sa mga bata. Ang viral na video na ito ay nagpapakita lamang ng patuloy na apela ng mga artista na ito sa kanilang mga tagahanga, at kung paano nila patuloy na nasusuklian ang suporta ng kanilang audience sa pamamagitan ng mga maliliit ngunit makabuluhang gawain. Ang pagkakaroon ng ganitong mga moments sa publiko ay hindi lamang nagpapalakas ng kanilang mga imahe, kundi nagpapakita rin ng kanilang tunay na pagmamalasakit sa iba. Sa kabuuan, ang pinakabago nilang video na ito ay nagbibigay ng dagdag na aliw at kasiyahan sa kanilang mga tagahanga, at patuloy na nagpapatunay sa kanilang kakayahan na magbigay ng positibong enerhiya sa mga tao. Sa kanilang patuloy na pagganap at pagpapakita ng kabutihan, tiyak na hindi mawawala ang kanilang popularidad at ang kanilang koneksyon sa kanilang mga taga-suporta.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!